El Filibusterismo, Kabanata labing-anim. Ang Kapighatian ng Isang Intsik. Si Quiroga ay naghandog ng masaganang hapunan isang araw ng Sabado. Siya ay isang Intsik na nagnanais na ang kanyang bansa ay magkaroon ng konsulado. Kabilang sa mga panauhin na dumating ay ang mga tanyag na mangangalakal, matataas na kawani ng pamahalaan, mga prayle, mga militar at ang kanyang mga tagatangkilik. Dumating rin ang negosyanteng si Simon. Kinausap niya ang mga mangangalakal na nagrereklamo sa nagiging takbo ng kanilang negosyo. Si Quiroga ay may pagkakautang kay Simon na siyam na libong piso at nang ito ay kanyang singilin, ito man ay dumaing din. Sinabi ni Simon kay Quiroga na babawasan nito ang kanyang pagkakautang ng dalawang libong piso sa kondisyong ang mga armas na dumating ay itatago sa kanyang bodega. Nag-alinlangan si Quiroga sa umpisa, ngunit sumang-ayon din ito sa huli. Sa isang pangkat ng mga panauhin ay naroroon ang mga pari, sina Juanito Pelaez, Ben Zayb at Simon. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa ibinalita ni Juanito Pelaez na isang ulong nagsasalita. Ang akala naman ni Ben Zayb, ito ay isa lamang ilusyon na gawa ng salamin. Upang malaman ang katotohanan tungkol sa mga usap-usapan tungkol rito, ay nagtungo ang mga ito sa perya. Talasalitaan, naghandog, nagbigay, naghain. Konsulado, opisyal na tanggapan ng isang bansa na nasa ibang bansa. Panauhin, bisita. Tanyag, kilala, sikat. Mangangalakal, negosyante. Tagatangkilik, suki, mamimili. Dumaing, nagreklamo. Bodega, kamalig, lugar na pinag-iimbakan. Pangkat, grupo, pulutong. Ilusyon, guni-guni, malikmata.